Kung meron akong option na mamili kung saan titira dito sa Japan, sa totoo lang, mas pipiliin ko tumira sa probinsya. Kasi nakatira na ako dati sa Tokyo and Yokohama, mga from 2011 hanggang 2020, almost 10 years. Pero ngayon dito na kami sa medyo probinsya na city nakatira. Mas relax yung buhay dito eh. At saka mas tipid sa gastos. Unang-una, meron kayong sasakyan. Kadalasan yung mga mall, shopping mall, mga park, libreng parking. Eh kung titira kayo sa Tokyo, grabe ang mahal ng parking doon. 2 hours, 3 hours, mga nasa 2,000 yen. So kung dating palitan, isipin mo yun, no, 2 hours, 3 hours, 1,000 pesos na agad. Sakit sa bulsa. So mapipilitan talaga kayo na mag-tren. Pero kung meron kayong tatlong anak or more, naku, napakahirap mag-tren, masakit sa ulo, lalo na at maraming tao. Marami akong bagay na na-realize na sa pagtira dito sa probinsya, eh, mas na-enjoy namin yung buhay namin dito sa Japan. Mas na-appreciate namin yung simpleng buhay, tsaka mas mag-focus lang sa family, at least sa season namin ngayon. Pero sa totoo lang, wala talagang perpektong bansa. Kahit sa Pinas or sa Japan o kung saan man sa mundo. Nasa sa'yo na lang kung ano yung mga bagay na tatanggapin mo o yung mga bagay na hindi mo talaga matatanggap kaya mapapalipat ka ng ibang bansa. Ngayon sa panahon ngayon, alam ko na marami sa ating mga kababayan na pangarap talaga na tumira sa Japan. Ngayon, ayoko namang i-discourage yung mga kababayan natin na tumira sa Japan. As I said before dun sa isa kong video, napakadaming bagay na gustong-gusto namin sa Japan kaya nga dito kami nakatira. Pero gusto ko i-share sa inyo yung tatlong katotohanan na dapat nyo muna pag-isipan bago kayo mag-decide na tumira dito sa Japan. So, yung unang bagay, guys, na napansin ko, lalo na sa mga kababayan natin or mga bagong foreigner, isa sa mga pinakamalaking rason kung bakit sila nadi-disappoint, eh, nare-realize nila kung gaano ka-lonely dito sa Japan. Kasi nga, di ba, sobrang tahimik dito. Pwedeng mangyari sa'yo na isang linggo or isang buwan wala kang makakausap. Kasi dito sa Japan, may kanya-kanya silang mundo eh. <laughs> Parang minsan nga yung mga tao dito parang antisocial. Meron nga silang restaurant dito, ang tawag dun sa ramen store, Ichiran. Tapos yung style dun sa ramen store na yon, may mga parang harang sa gilid para masolo mo yung pagkain mo at wala ka rin makausap, wala rin makakaistorbo sa'yo. <laughs> So, parang Okay siya para sa mga gustong maging loner, <laughs> pero dun sa mga tao na mahilig makipag-usap or makipag-socialize, hindi siya pwede. So yun nga, makikita mo yung kultura ng Japan na mahilig sila na magkanya-kanya. So kung nasanay ka sa atin sa Pinas na lagi kang may kasama, lagi kang may kausap, or laging maingay yung paligid mo in a good way, mahirapan ka dito sa Japan kasi sobrang tahimik, guys. Nabasa ko nga yung isang comment dun sa isang video na nagtatanong bakit daw ba maraming nagpapakamatay dito sa Japan. Bakit daw mataas yung suicide rate? At isa na dun yun, yung pagiging lonely. At saka mahilig silang magtago ng sama ng loob. Wala silang mapagsabihan. Ayun yung pinagkaiba natin mga Pilipino sa Hapon kasi. Tayo mga Pinoy, mahilig tayong mag-open up. Na kahit na first time mo makilala yung bago mong kaibigan, magkukwento ka na kung paano kayo nag-break up ng girlfriend mo or yung mga kung ano mga private na story, mga teleserye natin. Pero sa Japan kasi guys, <laughs> hindi sila nagkukwento ng mga ganun. Lalo na kung hindi nila ka-close yung kakwentuhan nila. Hindi sila magkukwento. So, pag tumira kayo dito sa Japan, asahan nyo na na sa una talaga malolonely kayo. Na-experience ko first 3 months ko dito sa Japan noong 2011. Ako, halos ma-depress ako noon. Gawa ng yung buhay ko noon, trabaho, tapos tren, sa bahay, pag uwi sa bahay, walang makausap, TV. Tapos makikita mo pa pag nagbukas ka ng Facebook, yung mga barkada mo, nasa mall, tumatambay, nagiinuman, or iba, yung pamilya mo nag-outing, tapos ikaw mag-isa ka lang sa kwarto. Ako, nakaka-depress. Kaya, isa sa mga kailangan nyong ihanda yung sarili kung pupunta kayo dito sa Japan, eh, dapat masanay kayong maging loner muna. <laughs> Pangalawang bagay na medyo nakaka-disappoint para sa mga foreigner, eh, hindi madaling magkaroon ng sariling bahay dito sa Japan. Or kung meron ka mang pera para bumili ng bahay, hindi siya ganun ka-practical. Kasi isipin mo, sa Pinas, kapag ka nag-isip ka na bumili ng bahay at lupa, di ba naisip natin permanente para sa pamilya natin, pwede natin maipamana sa anak at saka sa kaapu-apuhan. Kasi yung mga bahay sa atin ginagawa para maging permanent. Dito sa Japan guys, yung mga bahay dito may lifespan.
Usually, ang average na bahay from 35 to 50 years. Yung mga bahay dito pag naluluma, hindi na pwedeng i-renovate kasi yung mga foundation tsaka yung mga pader mismo, nabubulok na eh. Pangalawa, madalas yung lindol dito sa Japan, guys. Ha? Kahit na dito kami sa city na hindi ganun kadalas yung lindol, nararanasan pa rin namin yung lindol. So yung mga bahay, over time, pahina ng pahina na yung structure gawa nga dun sa damage na nagagawa ng paulit-ulit na lindol. Yung napansin ko rin dito sa Japan, pangatlong bagay, na kahit na ipamana man nung magulang nila yung bahay dun sa anak or sa apo, ayaw tanggapin ng mga apo or ng anak. Doon ako na-curious kung bakit hindi mo tatanggapin, libreng bahay at lupa na nga, pero ayaw mo pa rin. So, one time guys, nakakakilala ako ng lawyer. Tapos yung specialty niya para dun sa tagapagmana. So, napagkwentuhan namin bakit ang daming mga abandonadong bahay dito sa Japan. Kung titignan mo nga sa internet or sa YouTube, maraming nagpo-post na, alam mo yun, free houses, yung akiya, kung tawagin nila, abandoned houses. So yun, napag-usapan namin yan. Ang sabi niya, marami daw sa Japan na magulang pinapamana yung mga bahay at lupa, pero ayaw tanggapin ng anak. Ang rason, kasi ang laki pala ng tax na babayaran. Kasi iba dito sa Japan, kapag ka may ipamana sa'yo yung isang bagay, parang hindi ko masyadong ma-explain yung detalye, pero may babayaran ka pa din na mga tax. So yung iba, imbis na tanggapin nila yung pamana na bahay at lupa, lalo na kung nasa probinsya, iiwanan na lang nila na nakatiwangwang. Ngayon, wala na mag-aangkin nun. Or siguro, babalik na sa gobyerno. Wala, sayang lang yung bahay at lupa. So ngayon, yung mga ibang foreigner, nakikita yung mga akiya, ang ginagawa, hinahanap nila yung owners or bibili nila ng mas mura. Tapos, pwede nilang i-renovate, pero ganun din eh, magastos pa rin eh. So, re-renovate nila, pero yung lifespan ng bahay, pa rin siya katulad sa atin na maitatrato mo na permanenteng bahay. Pinag-isipan namin maigi kung bibili ba kami dito ng bahay or sa Pinas kami mag-i-invest or magpupundar. Ayun eh, ganun talaga dito sa Japan eh. Hindi talaga permanente yung mga bahay. Okay guys, so yung huling bagay na kailangan nyo talagang pag-isipan kasi sobrang importante nito. Maganda rin na mabigyan ko rin kayo ng heads up kasi pinagdaanan ko to, pinagdaanan din ng kapatid ko at saka ng mga kaibigan ko na lumipat dito sa Japan. Eh, Maraming toxic na kumpanya dito sa Japan, sa totoo lang. Ibang klase magtrabaho yung mga Japanese, guys. Sobrang intense. Ibang-iba kasi yung mindset nila eh, pagdating sa trabaho eh. Parang naisip ko yung ganito. Tayo mga Pinoy, nagtatrabaho tayo para mabuhay. Pero yung Japanese, parang baliktad eh. Hindi ko naman nila lahat. Pero ayon lang sa obserbasyon ko, para bang nabuhay sila para magtrabaho. For example, nung nasa IT pa ako, pumapasok ako ng opisina 8 a.m. Pagdating ko ng opisina, andun na yung boss ko before 8 a.m. Hindi ko pa siya nakitang maging late. Although in a few occasions kung saan kailangan niya pumunta ng parang mga meeting with clients. Pero lagi siya yung nauuna dun sa opisina and yung mga higher ups. And then na-experience ko din na mag-overtime hanggang 10 p.m. at yung boss ko na yon, lagi siyang nasa opisina at siya yung huling umaalis ng office namin. So, madalas ko maiisip, ano kayang lifestyle nung boss ko na yon na parang lagi na lang nasa trabaho. Pati yung mga iba kong katrabaho nun, parang lagi lang silang nasa opisina. Minsan kahit weekends, pumapasok pa rin. So, iba yung kultura nila guys pagdating sa work. As in, sobrang go hard and working all the time talaga. And syempre, kapag ganun yung boss mo, mararamdaman mo rin yung pressure na kung yung boss mo nga, ganun magtrabaho, bakit ikaw hindi ka ganun magtatrabaho? So, meron din silang ganung kultura. So, as early as possible, pag lumipat ka na dito sa Japan and nag-work ka na sa corporate, kailangan ma-establish mo yung relationship mo dun sa boss at ma-communicate mo na you value your time and your family. Kasi kung hindi, magkakaroon silang ng expectation sa'yo na ganun din yung value mo, and kapag ka binago mo siya halfway or later onwards, magiging awkward yung conversation nyo. So, kung ma-establish mo yun, umpisa pa lang, ma-communicate mo dun sa employer mo or sa boss mo na you value your time and kailangan mo umuwi na maaga at saka yung oras mo para sa trabaho. Again, meron din mga horror, <laughs> mga nightmare stories yung mga kakilala ko na na-experience sila dito sa Japan kung saan napagsalitaan sila ng hindi talaga maganda, gawa ng iba talaga yung working culture dito sa Japan. Marami akong <laughs> kwento ng mga ganitong experience dito sa Japan, pero siguro sa mga future videos na. So, ayun guys, sana may natutunan kayo dito sa video na to. Gusto ko lang talaga kayong bigyan ng Expectation versus reality. <clears throat> At kung yung image nyo ng Japan eh, kung ano yung nakikita nyo sa anime, nako, kalimutan nyo na. <laughs> Kasi yung anime, parang fantasy world yon, hindi ganun yung tunay na Japan. So, yeah. Kung meron kayong mga katanungan, ipaalam nyo po sa akin dun sa comments. And siguro pwede rin natin gawa ng video yun. And maraming salamat po ulit dun sa mga sumusubaybay. Oh, one last thing. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, sana mag-subscribe kayo para ma-update kayo kapag ka meron tayong ulit bago na video. At saka mas na-encourage din ako na ipagpatuloy yung YouTube kapag ka nakikita ko na meron ngang patutunguhan at meron ako natutulungan. So, yun lang guys. Again, hanggang sa ulitin.